So ako nagpahilot din sa asawa ni Kulot.
Bigyan mo yan.
Na tatay ko ho noon, eh itinakwil ko na ho ngayon. <laughs> Si Nanay Pilang hilig makisali sa usapan at bago naman pag nabubulunan ng saging, kasalanan ko pa. Ito nakikisali sa usapan ng mga millennial. <laughs> Alam naman siya, sinaunang tao eh.
Hindi nakain pa Nanay Pilang.
Yan.
Mga kayo mga ay.
Inay, ari nagtataas ng matres, ayaw mo magpataas.
Ayoko at baka madagdagan ka pa.
<laughs> At Macho Jebong?
Ay, si Nanay Pilang tumawa na.
Nanay Pilang, huwag kayo makasali sa huntahan naming mga millennial. At bago pag kayo naluog-luogan ng mga kinakain yung saging eh.
Dami mo butang-butang.
<laughs> Huwag niyo nang pansinin at tagyawat iyan. Itinatago ko na nga sa camera, eh sinabi pa. <laughs> Malinaw pa din naman pala ang mata eh.
Pataas ka ng matres, dala pati tinggil.
<laughs>
Ikaw naman cuma.